Salamat po sa inyo, Apong Ayo. Patawarin niyo ho ko kung nabigo ko pong pangako ko sa inyo. Nakuha ho sa akin ang Ubtao.
Long?
Kala ko patay na lahat.
Uy. Ikaw mo.
Lolong anak.
Jack. Pero nakuha ko nila sa akin yung Ubtao. Nakuha ko nila sa akin yung Ubtao.
Lahat kayo nagdurusa sa pananakit ng mga tao gamit ang pangil ng buhaya. Ngayon ay magagamot na sa pamamagitan nitong Ubtao.
Manong Nando, totoo po ba yan? Pwede po ba niya mapagaling ang Ubtao yung mata ko?
Sige, simulan natin sa'yo. Tingnan natin kung totoo nga itong Ubtao.
Nakakita na ako! Manong Nando, nakakita na yung kaliwang mata ko! Mga kasama, nakikita ko na kayo! Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo! Nakakita na ako! Ang linaw ng paningin ko!
Oo. Ngayon napatunayan na natin ang kapangyarihan ng Ubtao!
Manong Nando, bigyan niyo po ako ng pag-asa na makalakad muli. Pagalingin niyo po ang mga pako.
Maupo ka.
Sino may gawa sa inyo?
Mga atubaw. Ang mga atubaw na sumugod sa presinto at sa bahay namin, sila rin ang may gawa nito sa akin.
Tapusin na natin yan!
Manggil!
Saan ko kayo?
Lolong, sumama ka sa amin. Gusto lang kita makausap. Sinabi kong lubayan mo na ang apo ko!
Tia Ines, sinabi sa akin ng isang atubaw na kalaban ko na siya raw ay lolo ko at apo niya ako.
Oh. Sige, maglakad ka.
Lakad!
Nakakalakad na ako! Nakakalakad na ako! Salamat po. Salamat po. Nakakalakad na ako.
Ngayon, nasa atin na ang Ubtao, nasa atin na ang kapangyarihang mapagaling ang ating mga sarili. At ito na ang pagkakataon mo. Ang pagkakataon gusto mong mangyaring paghihiganti sa mga tao.
Manong.
At ito na rin ang pagkakataon nating mailigtas ang ating mga kasamahang nabihag na mga tao.
Manong, kailangan pa natin mas marami pang alagad para masakop natin ang tumahan.
Hindi ko makakalimutan yung ginawa nila sa akin. Lalo na yung baliw na Ivan na yun. Ginamit ako parang hayop. Sinabong ako sa kapwa ko at Ubtao. At nung kala nila patay na ako, tinapon na ako sa ilog. Pero salamat, salamat, niligtas niyo ako. Kaya susunod ako sa inyo. Kahit anong gusto niyo. Kung gusto niyo maghiganti sa mga tao, susunod ako.
Ako! Sasama rin ho ako para maghiganti sa mga tao.
Mula ngayon, Jimeno, Gener, kayong dalawa ay ang aking mga karagdagang alagad. Mabuhay ang Atubaw! Mabuhay ang Atubaw! Mabuhay ang Atubaw!